This is part 2 of our bestie bonding for the week.
Oh My gosh, it's a week. Yeah, it's an everyday bonding.
Bestie bonding ng magkaibigang Kim Chiu at Darren Espanto, magkasama ang dalawa para sa kanilang skincare routine.
Yati Yani.
Si Ate Yani. Yani Joyce Bernan. Galing.
Congrats, te.
Congrats, te. Get well soon. God bless you. Video greet.
Habang papasok sila ng Belo Clinic, sinabi at pinakita ni na Darren at Kim Chiu ang kanilang pimples at ayon pa nito, bestie matching pimples silang dalawa.
Ano pa't naging besties kami kung wala kaming matching pimples? So, dito kami ngayon sa Belo Power Plant. Okay, let's go, bestie.
Lalong magkalapit ang dalawang magkaibigan dahil pareho silang It's Showtime host at laging nagkikita halos araw-araw.
Parang guardian ko din, te.
Okay naman po siya. So far, okay naman yung BP, heart rate, and
Magkasama din at parehong endorser ang dalawa sa Chowking at cute ng reaksyon ni Darren nang sinubuan ito ni Kim Chiu.